Ang pinakabida dyan, taong bayan. Taong bayan. Na-explain ko kagabi na wa, napansin ko kasi ang mga tao, parang takot na takot ang tao. Ah. Parang, ano na? <laughs> Ah, parang, ha? Tapos asang-asa sa armed forces. Pinag-usapan namin, wag na kayong, wag kayong aasa sa armed forces. Kasi yung armed forces, ang tayo, ang stand ng armed forces, we are apolitical. Ibig sabihin, hindi kami papanig kanino man. O, eh di, wala na. You have lost your armed forces already. Because the armed forces, sorry sa inyo, I'm sorry ba, ganyan ba yung armed forces na iniwanan ko? O iniwanan ni Commander Bukay? Na iniwanan ng mga retirado ngayon. O, mga retirado, bumangon kayo. Yung mga nakalibing na sa hukay, yung mga bayani, bumangon kayo. Tingnan niyo yung armed forces na iwan. Sinasabi, we are apolitical. Okay, respect that.